Magiging bahagi sina Gillien ng live audience ng Ryzza Mae Show. Pagkakataon daw ito para makita nila sa personal ang cute na host ng programa.
O batiin mo si Chacha.
At nang mag-commercial gap, lumapit na si Ryzza sa kanyang special guest.
May repolyo ka pa. Oh. Sarap din gisa niya, no? Kasi umuulan, isda, no, prito na nanalo.
Sabi nga ni Ryzza, bawal ang sad, dapat
Bonus daw at pati sa Eat Bulaga ay nakapanood din sila.
Up tayo.
Habang hinihintay ni Ryzza ang kanyang part sa inaabangang Juan for All, All for One segment, muli siyang nakipagkulitan kay Gillien.
Ryzza!
Ito po, marami na po.
Patingin nga, kahapon mabigat na yun eh.
Si Ryzza may pinaikot na alkansya sa manunood. May pinaglalaanan daw kasi siyang mahalagang bagay. At mamaya ay malalaman nating lahat. Isinama ni Ryzza si Gillien at ang kanyang pamilya sa backstage upang ibigay ang kanyang mga regalo.
Gillien, kasya to sa'yo.
Kasya ba?
Hindi po yata.
Kasya ba? Kasya, kasya, kasya.
Malaki siya eh.
Ayan, o, ayan. Ito pa, ito. Hanggang dito, hanggang dito.
Ito, meron.
Sige, bigay mo lahat yan.
Ito.
Isa. Ito mo.
Damit to. Make up ka, suotin mo. Ito pa.
Ryzza, o dami mong damit.
Ito pa, oh.
Ganda mo dyan, Gillien.
Ganda mo dyan, Gillien.
Gusto mo ba yan?
Salamat daw. O, ano na?
Papa. Yung bag ko, gusto mo? Bigay ko na rin to sa'yo. Po. Sa'yo na lang to, Gillien. The Ryzza Mae Show! Lagyan mo ng baon mo sa school mo, ha?
Bukod sa mga damit at gamit na handog ni Ryzza, ang kaninang pinaikot na coin bank para rin pala sa espesyal na tagahanga.
Yung mga nagbibigay sa akin dito, ilalagay ko dyan. Tapos sa'yo na.
Bili mong gamot.
Pambili mo ng gamot.
Lakasan mo, ano sabihin? Salamat daw po. Sinong gustong-gusto makita?
Sa
Oo, nakita mo na siya, oh. Sa maraming salamat, Ryzza. Kasi ano, taw natuwa ako dahil gustong-gusto ka niyang makita. Alam mo ba yun? Mula nung ano, kasi hindi ko alam kung paano nga kita makikita. Dahil dun sa Wish Ko Lang, dinala nila kami dito, nakita ka niya, di ba? Tuwang-tuwa siya, di ba? Salamat.
sa gusto kita makita.
Tapos ano pa gagawin mo sa kanya?
Kiss kita ng kiss kita ng
Kiss ka niya daw ng pinakasarap. Hmm? Mm, salamat.
Nagpapasalamat po ako na ano, gusto, gusto niya akong makita po. Tsaka masaya po ako kasi ano, nakita ko siya na sana po gumaling siya.
Para kina Gillien at sa kanyang pamilya, hinding-hindi nila malilimutan ang araw na ito dahil hindi nila inasahan na darating sa kanila ang lahat ng mga pagkakataong ito. Maliban sa sila'y napangiti at napasaya, ang pinakamahalagay, nabigyan sila ng panibagong pag-asa.
Wish ko lang.